Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Philbang. Ang video kong ito ay pag-usapan po natin tungkol sa indemnity para sa mga O F W. Hindi nyo makukuha ang inyong indemnity pag kayo ay magbabakasyon lang. Kasi po, ang indemnity is meaning is end of service sa inyong mga employer. Kaya pag kayo ay magbabakasyon lang at babalik pa rin kayo sa inyong employer, ay hindi nyo makukuha ang inyong indemnity. Kasi pag kayo ay tapos na, tapos hindi na kayo babalik sa inyong employer, yan po ay pwede ninyong kunin ang inyong indemnity. Pwede nyong sabihin ang inyong employer na kukunin ninyo ang inyong indemnity. Kasi may nagtanong sa akin na sabi niya, bakit yung kasama ko is magbabakasyon lang, pero na tanggap niya ang, in-, ang kanyang indemnity, binigay sa kanya yung amo niya. Pero bakit sa akin, hindi? Alam nyo, hindi pare-parehas ang mga amo dito sa Middle East, dito sa Kuwait. Kasi po, pag ang amo niya na binigay sa kanya yung indemnity niya, kahit magbabakasyon lang at babalik pa rin sa amo niya, yan po ay nakadepende na po yan sa ating mga amo. At kung ang amo natin po ay kuripot or hindi iniisip ang ating sitwasyon, ang iniisip nila ay sa kanila lang, tapos hindi nila ibibigay sa atin yung indemnity kasi tayo ay magbabakasyon lang. Meron din pa yung mga uuwi na sa Pinas, hindi na babalik sa kanilang mga amo. May amo rin na bibilhan ka lang ng ticket at hindi ibibigay sa iyo ang inyong indemnity. Kahit mag-complain ka pa sa inyong amo na tungkol sa indemnity, hindi nila ibibigay at magdi-deny pa sila sa nasasabihin nila na wala silang alam tungkol dyan. Pero yan indemnity ay nag-declare yan dito sa bansang Kuwait. Hindi yan ang gobyerno natin sa Pilipinas. Ang gobyerno dito ang nag-declare na ibibigay sa mga O F W na para sa kanilang serbisyo. Kaya meron na mga amo na ayaw magbigay kasi minsan na matagal na sa kanila yung ano, yung work, workers nila, parang nabibigat na sila na ibigay yung indemnity. Kasi sa two years, ibibigay sa'yo yung magkano ang sahod mo, is ibibigay sa'yo yung dalawang buwan na sahod mo. Yun ang indemnity mo sa loob ng dalawang taon. Na mayroon na ilang years, five years, six years, ganyan. Tapos parang nanghihinayang na ang inyong employer na ibibigay yun sa inyo. Kasi parang malaking halaga na yun sa kanila. Kaya kung ibibigay man sa inyo na yung indemnity kahit na magbabakasyon lang is ano na yun. Masaya kayo at blessing na yun para sa inyo. Kasi may mga uh, trabahante na pag umuwi, yung mga O F W, hindi binibigay sa kanila yung indemnity, indemnity nila kasi uuwi lang. Pero kung bago man kayo uuwi at hindi na kayo babalik sa inyong amo, pwede ninyong sabihin yan sa inyong employer mga one month before na uuwi kayo. I-open na ninyo sa inyong amo tungkol dyan. Hindi yun na pauwi na kayo saka pa ninyo sasabihin sa inyong employer. Kasi yung pera nila is wala sa kanila. Nasa A T M nila yan. Sa, sa mga K net nila, yung pera nila. Kaya bago ninyo sasabihin sa inyong amo, one month before na flight ninyo, tapos sasabihin na ninyo. Hindi yung ora-ora na lang. Kasi mahirapan na natin na kunin ang indemnity kasi may kababayan natin na umuwi, sinabihan siya ng amo niya na pag doon na sa Pinas, ipapadala, ipapadala ko lang yung indemnity mo. Pero ilang buwan na yun si kabayan sa Pinas, hindi niya nakuha yung indemnity. Kaya mahirap po pag ipa, ipaasa sa atin yung ating amo na ipapadala nila yung indemnity nila, ah, indemnity natin doon sa Pinas. Kaya huwag natin maniniwala sa mga ganyan. At saka kung may gusto ninyong malalaman o may mga katanungan kayo, pwede ninyong tawagan ang D M W or M O W. Diyan is matatawagan ninyo, mas marami ninyong matutunan dyan. Yung mga katanungan ninyo na gusto nyong masagot, dyan na ninyo kasi ang mga tao dyan is mababait at kung anong mga tinatanong is kaya nilang sasagutin yan. Kaya guys, ito lang ang payo ko sa inyo.
Kung gusto ninyo makuha yung indemnity, at may form naman tayo doon sa embassy. Kung gusto ninyong kunin yung form at hindi kayo makalabas, may mga taxi dyan na mga Filipino taxi na pwede ninyong tawagan at ipakuha yung form sa embassy. Babayaran nyo lang yung taxi. Okay guys, always be safe and God bless.